Hello everyone and everytwo! Ang gagawin natin ngayon ay gagawa tayo ng lagayan ng sapatos. Kay ang akong lagayan ng wala akong lagayan ng sapatos, guys, tapos kalat ba na sa gilid-gilid. Gusto unta ko malimpyo kay mauna na isip ko gagawa na lang akong lagayan ng sapatos. Nakakita mo kog kahoy, guys. Ayun oh, sapatos na ako oh. Gulo, sobrang gulo, super gulo, super duper, parang gulo kasama sa buhok ko. <laughs> Ayun guys, natay mga materyales, may martilyo di ana, may kahoy di ana, may pako di ana. Kaya mao na guys ang atong himuon karon kay maghimo ta og lagayan ng sapatos. Ang atong anon gagawin natin diyan ngayon ay maglagariin nato ng atong kahoy para gawin natong balay-balay mo na to, balay-balay ba sa atong sapatosan ba. Maski kuan nga gud kanang kahoya, mao na akong gipili kahoya na ano, palochina, kay bukod sa madali lang siyang tabasin, magaan lang siya lagariin. Ay bugat ba kaya tong kuan ibang kahoy na himuon nato no, kanang mga coco lumber no, perte ba tong gahiag putlon kana guys, dali lang siya putlon. <clears throat> Mao na nga ingon ko sa ako ang asawa, ako ang himo, ako himo, di jud na na ikaw pwede ang himo, ako kay gusto ko ako jud ang masunod. Mao na nga sige lang, laban lang, laban lang, Batman. Mao na akong gihimo karon, sige lang kog kuan, lalagari lagari. Change position na pod na guys <laughs> ba, kay kuan man kaayo, nahirap man gyud maglagari ba, kay gamay ra pud ang ako ang gipatungan, kay ako ra nang kuan kining lamisa gamay ra kaayo para matama jud ang paglagari niya, kay ubay-ubay pod baya na akong giputol-putol no. Mao na karon na sige lang, ayan na, mao na na.
Teka lang, ang nitong part pala na to ay di ko pa na matapos ang ako ang gihimong sapatos. Part na yan. Lagayan ng sapatos kay mali man ang sukat. Muna ako na lang gihintuan. Kaya salamat. Thank you for watching.